Sawasdee krap mga kuya, mga ate, mga auntie, uncle, mga kababayan. <laughs> Active na active eh. Ngayon guys, andito tayo sa Train Night Market or Talat Rot Fai dito sa bandang Srinakarin, Bangkok, Thailand. So ngayong araw, uh, may nag-catch up ng attention ko. Matagal na actually ito, pero ngayon ko lang siya mabibigyan ng oras. Uh, may nag-catch up sa, ng attention ko sa comment section ng aking mga YouTube videos na napakaganda ng mga tanong niya. Binigyan niya ata ako ng apat na tanong na parang nasagot ko na sa, sa comment mismo, pero gusto ko siyang gawin na parang Q and A video kasi may mga medyo may mga gusto kong i-share about sa mga tanong niya na ano, 'di ba? So eto guys, shout out kay Kuya Sergi Dizon seventy-four sixty-two. Salamat sa mga comment mo at pwede ko siyang gawing content. So simulan natin guys, no? Unang-unang katanungan kay Sir Sir Sergi, kay Kuya Sergi Dizon seventy-four sixty-two. Mukha ka ng Taiko bro, Thailand national kung tawagin nung nasa Taiwan pa ako. May mga worker din kasi na taga Thailand doon, especially factory worker. Ah, hindi siya tanong. <laughs> Pero ayan, salamat kung mukha na akong Taiko. Pero ang Taiko dito is hindi ko alam yung word, hindi ko narinig. Uh, pero kung tungkol naman sa mga Thai na nagre-refer sa ibang lahi, ang tawag doon is farang. So ang farang or falang is ginagamit pagka merong mga puti, mga American, or kahit anong foreigner naman. Pero syempre kasi tayo, uh, kumbaga, mahirapan pa sila mag-distinguish unless nagbigla ka nagtagalog. Na, kasi magkakamukha nga tayo. <laughs> Kaya mukha siguro rin talaga akong Thai ko kasi Southeast Asia pa rin naman to. <laughs> Pero yun, Kuy, salamat sa unang comment mo. Lakad-lakad tayo. Pero ayan, ang susunod na tanong ay, ano ba secondary language nila dyan, bro? Chinese din ba? Parang Vietnam kumbaga, sa atin naman English ang tinuturo sa school. Nostalgia, nostalgia, halos pa halos may pagkaparehas sa Taiwan ang itsura ng kalsada. Ayan, halos kaparehas ba? By the way, uh, right-hand drive dito sa Thailand. <laughs> So, medyo mahirap i-gets, no? Pero, sa tanong mo, sir, is um, hindi ko masasabing secondary language nila ang English kasi uh, oo, maraming English teacher dito, pero base sa karanasan ko, nakapagturo na po ako ng kinder hanggang college student, pero sa college is parang andun pa rin kami sa noun, verb, ganon. So, bakit? Kasi po parang hindi po nila kailangan ng English dito sa country nila. Para sa akin lang yun, ha. Yun ang kung paano ko siya ni-research noon. Kumbaga, ang secondary language nila is English pero not official po. Uh, di ba?
I've done my research. Uh, joke lang. Pero yun, uh, totoo. Nung nagturo ako ng college or pababa, college, high school, elementary, iisa lang po ang subject ko. Yung noun, verb, ganun paulit-ulit po kasi meron po yung mga nag-aaral po ng kinder na may English subject and then magaling na sila mag-English. Tapos pagdating ng elementary, hindi sila pinag-aral ng parents nila sa may English program. So makakalimutan nila. Meron din naman po yung kinder hanggang high school, hindi nag-English program, pero nung nag-college, nag-English program. So magsisimula pa rin sila sa basics. Make sense? 'Di ba? Ganun po yung explanation niya. Kaya po maraming English teacher dito. At saka hindi ko sasabing madali maging teacher, pero as ako na first job ko, wala akong experience sa pagtuturo, hindi ako graduate ng educ, nakakapagturo po tayo ng kinder hanggang college. Okay, May? Kap ko na kap. <laughs> Okay, next na tayo. May mga spaghetti wire din pala dyan, no? Parang Pinas din, pero di kagaya dito, malala, basta maikabit lang yung linya, bahala na. Yes po, tamang-tama po kayo, may mga spaghetti wire pa rin po dito. Ayan, kung nakikita nyo. Ang nakakatuwa sa spaghetti wire dito, mga bahay sila ng <laughs> squirrel. Hindi naman bahay, pero kung saan ka makakita ng squirrel, sa spaghetti <laughs> wires. Ayan, dun, dun sila tumatakbo, di ba? Pero sabihin na natin, oh, sige, may spaghetti wires. Uh, never po kaming nakapag-experience dito ng power interruption na hardcore. Meron lang yung isang beses sa three times kong dumating dito sa Thailand or tumira dito sa Thailand. Uh, nagkaroon kami ng power interruption isang beses lang sa buong buhay ko. Tapos yun is nung kumidlat. As in kumidlat na tumama sa poste and then bumalik siya after thirty minutes sa pagkakaalala ko or less, 'di ba? So yes, meron naman po any Southeast Asian country naman po ata, kahit nga po Japan eh, merong spaghetti wires, 'di ba? Sakit na ata ng Asian. <laughs> Biro lang. Ito, ito medyo maganda tong tanong na to. Dito ako excited eh sa panghuli nating <laughs> uh, tanong, no? Ay hindi, meron pa. Itong katabi niya kasi guys eh, katabi niya. Pero yan, sagutin muna natin to. May winter ba ang Thailand? Wala po guys. Sobrang init po lagi dito. Merong tag-ulan. Itong June, July, August, tag-ulan po yan. Kaya sa mga papasyal, iwasan nyo itong tatlong buwan na to na June, July, August. Tag-ulan talaga, which is hassle. Pero kahit tag-ulan, hindi siya yung malamig na parang sa atin sa Baguio na kumbaga, ayun nga, rainy season, hindi po. Mainit talaga dito. Ngayon nga, kung Halata nyo eh. Yung maganda naman dito is araw-araw ako nagpapawis. <laughs> Pero yan, ito na yung pinaka magandang tanong kasama nung sa winter na yon. Salamat talaga sa'yo, Sir G. Dison seventy-four sixty-two. Kamusta, kamusta ang traffic rules dyan? Kasi sikat ang Thailand sa mga concept pagdating sa motor na gustong-gusto ng mga Pinoy na hindi pwede dito sa atin, lalo pag city driving. Ah, alam, aware na aware po ako sa gusto mong sabihin, and then eto talaga yung gustong gusto kong sabihin sa mga kakilala ko sa Pilipinas, or kumbaga gusto kong ikwento, ipakita kasi guys, eto nga yun. Alam ko gusto kong sab-, gusto mong sabihin, sir, eh, Thai concept. So dito ako excited talaga. Kaya dito talaga ako pumuesto sa parking lot. So simulan siguro natin dito sa may mga walang halos pumapark. So mga sir, kung akala nyo ang Thailand is parang paglabas mo ng bahay mo, meron ka ng mabibilhan ng gold bolts or mabibilhan ng shocks, ng, uh, tambutso, mga ganon. Mga kuys, hindi po. Alam nyo ba, eto yun, kaya excited ako. Alam nyo po sa Pilipinas lang po yung ang motor nila lahat may sticker ng sulat ng Thailand, uh, may gold bolts, may kung ano-anong, kumbaga ano tawag dito, upgrade or yung tambucho, malalakas, maingay, yung pangkarera talaga dito sa Thailand, 'di ba? Pero tingnan nyo ko, mga kuys, 'di ba? Ito ang mga motor dito sa Thailand. Ipapakita ko sa inyo hanggang dun sa dulo. Unahin natin sa sticker or sa gold bolts, di ba? Ang isa lang naman na talagang naging parang culture na Thai concept is ito. Yung naka-rim set. Ito, Honda Click. Scoopy na naka-rim set. Pero yan man, mga kuys, sige, tignan natin lahat. Tignan nyo kung may sticker yan or may mga tambutso. Or may mga shock, or may mga baso, <laughs> ganun. Guys, hindi ako nagmamak ha. Ang gusto kong sabihin is, uh, oo, ang Thai concept, nandun sa race, nasa race track, sa circuit. Alam nyo yun, kung, kung gusto mo makakita ng racing, doon pumunta ka sa kung saan ginaganap ang racing. Pero guys, wala dito yung parang sa Pilipinas na sa kalsada, yung, 'di ba? Uh, nga pala, hindi ko nasagot yung kamu-, kamusta sa traffic rules. Ang traffic rules po dito, hindi po sila mahigpit sa helmet. Especially motor po yung pinag-uusapan natin. Hindi rin po sila mahigpit sa apatan na sakay, lima, anim, buong pamilya. Okay na okay po yan. <laughs> Pero sa Bangkok City, medyo alam na natin yon kasi uh, doon na po ang mga tourist. Pero yan, balik tayo guys. Yun nga yung isang nakakagulat mga kuya eh. Kasi uh, Mas simple, mas simple sa atin. Pero hindi natin masisisi kasi tayo, fan, fan tayo ng Thai concept. Bakit hindi, di ba? Yun lang naman yun. Uh, wala tayong sinasabi na, hmm, okay ang Pilipinas. Wala, wala tayong negativity ilalabas na ganun. Ang gusto ko lang ipakita sa inyo is, uh, simple lang dito ang motor. Malayo sa, mas, magan, mas malayo, mas magaganda ang style ng motor natin. Mahilig tayong mag-upgrade eh, di ba? <laughs> Ganun. <laughs> Ah, ito wala sa ano to. Wala to sa Pilipinas. Honda Forza three fifty c c. Ayan siya oh. three fifty c c. Wala siyang, walang ganyan sa Pilipinas. Hindi pa na-release siguro or hindi marirelease. Ganda na ito, A D V one sixty. Pero yan. Ayun nga, uh, isa sa reason kung bakit ko to gusto i-share sa inyo. Marami kasing nagsasabi na, uy, magta-Thailand ka. Pasalubong naman ng tambucho, kahit isang shocks lang, kahit gold bolts lang, kasi mura daw doon, baka piso lang daw ang gold bolts doon. Oo, siguro mga kuys, pero hindi ko alam kung saan bibili. Siyempre sasabihin ng mga ibang tao na nandito sa Thailand, oh, meron naman. Yun nga po, ah, meron, pero hindi ko nga napupuntahan, ganon. And then secondly, akala ko rin dati, pagdating ko ng Thailand, motor shop na lahat. Pero wala. Kailangan mo palang pumunta sa kung saan nga yung lugar ng mga, uh, kumbaga parang pumunta ka sa Divisoria ng mga motor. Pero kung yung sasabihin nyo na, ah, paglabas mo ng bahay, gold bolts na agad eh. Kanina ko ba narinig yun? Pero may ganun nga. Ayan. Pero balik tayo, mga kuys, oh. As in. As in, as in. Ah, saan pa ba tayo? Hindi tayo pumunta doon sa kabila. 'Di ba? Yan yung mga visor na sobrang, ano, kumbaga punong-puno ng sticker. ninety percent wala. Wala talaga. Hindi sila ano, hindi sila nag-a-upgrade, ganun yung mga pinapalaki mo yung visor, pinapaganda mo yung ano, side mirror, yung mga throttle na na J R P. Wala, wala, <laughs> wala kayong makikita ganun dito. Tignan nyo. Yung mga throttle na J R P, yung mga flat seat. <laughs> Yung mga flat seat, di ba, na nilalagay sa rider. Ah, wala, wala mga kuys. Ah, ayan. A D V three fifty. Wow. Ito ang A D V three fifty c c, oh. Maraming P C X, maraming Honda Wave. Ah, ito, wala rin sa Pilipinas to. Oh, kotot. Ang Honda Lead, wala rin yan sa Pilipinas. Ang bago dito ay yung Yamaha Fazzio. Ayan. Yun ang <laughs> bago dito, kaya halos wala pa. Ito rin, sikat na sikat to, Zoomer. And then punta naman tayo dito sa malalaking motor dito para makita nyo lang guys. Pogi na ito. Ayan, ito, isa pa lang na nakita kong naka-Arkapovik, ay S C. Oh, S C oh. Diba? Siyempre, wag nating, <laughs> wag nating itutok guys. <laughs> Pero ito, ito ang Honda Forza. Pogi rin eh. Tapos meron rin siyang flasher dito sa side mirror. Ayan. Pwede rin, ito pala mga kuys, pwede rin na walang, uh, walang side mirror. Uh, uh, hindi, hindi nila inaano yun. Kaya pansinin nyo, walang mga side mirror tong mga to. Mga mahilig makikarera siguro. Ayan, ano to? X-Max ata to eh. Tama, X-Max. Ayan, Ninja, Forza. Forza, Ninja, Honda Forza ito. Pero 'di ba? Ayan. So, bago pa natin mapahaba tong vlog mga kuys, sana ayun, may natutunan kayo sa akin dito na napakita ko sa inyo. Imposible, imposible sabihin yung pinili ko lang yung ipapakita ko ha. Hindi, ayan lang, inikot naman natin, no. Guys, hindi po hindi po ganun uh, ka ka-open ang Thai Thai concept or Thai look sa kalsada or sa daily daily ano nila, hindi na porket Thailand, Thai sila ganun. Hindi po. At saka pansin nyo po, buong vlog ko na nagsasalita nandito sa paradahan, wala kayong nakita umaharurot na tambutso, 'di ba? Walang malakas na bomba. Ayun. <laughs> 'Di ba? So, Sir G, salamat na salamat sa kwento mo kasi nakapag-vlog ako ng mga ten minutes vlog. <laughs> And then, ayun nga. Guys, sa mga kumigigil sa akin ng gold bolts, wala, hindi ko alam kung saan bibili. <laughs> Pero yan, next time ulit mga guys, Giggle Moves dito sa Thailand. Peace!